Good afternoon, good afternoon mga idol. Ito na naman si Cloud Vlog, lumaratsada sa hapong ito mga idol. Going somewhere anywhere mga idol. Pasabak na naman tayo sa kalsada mga idol. At ito, tinalakbay naman, tinatahak natin ang araw-araw natin yan dinadaanan mga idol, no? So ngayon mga idol, ang experience natin dito sa araw na to eh, yun nga. Yung mga lugar nga talaga masikip na yung kalsada, so volume talaga ng sasakyan, ang dami na ng mga idol. Kaya naman, diskarte marino tayo. <laughs> So hanap ng paraan kung paano tayo makakalusot sa traffic, you know, para maaga tayo makarating sa ating paroroonan mga idol. And good luck din sa inyo. And sa mga kapwa ko nagmumotor, no? Ingat, ingat sa mga kapwa ko mga nagmumotor, lalo sa mga yun, nagmamadali dyan. Huwag kayong singit ng singit. Pambira talaga naman, oh. Kaya naman, ingat-ingat din sa pagmamaneho. At mahirap na talaga mga idol. And yun na, palpay, yun lubak talaga naman. Kaya mga idol, and good luck sa inyo. At mahirap nang maaksidente, no? Kaya naman, ingat-ingat sa pagmamaneho mga idol. And good luck din sa inyo. And shout out sa mga ka-workers natin, mga workmate natin, no? Na walang sawang sumusuporta sa number 1 na followers natin, na mga workmate natin, si Joseph Huwit. <laughs> Na lagi nakantabay na sa mga ating mga video mga idol. Shout out sa iyo, idol. <laughs> And good luck sa inyo. At alam ko na, no, kung asan ka na naman ngayon. Talaga ka naman, ano, Huwit, oh. Shout out sa iyo, Huwit. At alam ko na naman, diyan ka na naman sa iyong paboritong place. <laughs> Singit talaga. Makasingit nga rin na dito. Ha? Kasya, kasya yan, kasya. <laughs> Pasok talaga naman. Ara, gamit, gamit na gamit na gamit, ah. <laughs> Ayan mga idol, and yun nga. Standby muna tayo dito. Traffic, my God. Ayan, sa wakas, ngayon go na rin sa wakas mga idol. And ratsada muna tayo. And ito, wow, ganda. Napakaganda, no? Napakaganda ng yung view natin ngayon. Tanaw na tanaw natin yung paglubog ng araw, no, mga idol. So pagkurbada nga natin, no, at makikita natin yan kung gaano kaganda, no? Kung gaano kaganda yung view natin. Kaya eto, singit-singit muna kahit konti, makalusot lang. <laughs> At mahirap nang malate. <laughs> Talaga naman may gulay at no, nakakaya, no? Nakakaya kung tayo nalilate, no? Talaga naman. Yung mga kasama natin nandun na. Tayo parating pa lang. Uy.
Shoutout sa'yo, tropa! <laughs> Sige, kaya mo yan. Siksik mo pa. <laughs> Talaga naman. Wait, wait lang kasi. Pambira, you know. And yun nga, eto na. Eto na ang view natin hinihintay, mga idol. Nakakasilaw. So, yun nga mga idol, no? Nakakasilaw yung araw na ito. At yun nga, salubong na salubong yung paglubog ng araw. And then, yun nga mga idol, and good luck sa inyo. At maiwan ko muna kayo ng mga idol, and shoutout sa inyo, lalo sa mga workmate natin, mga followers natin yan. Kaya nga, Johnson Dacalos. And shoutout kay yun nga, kay Ramirez, no? Ang masipag nating tagapag-ikot. <laughs> Halaga, may gulay. At sa ating mga ka-workmate, sa lahat-lahat na hindi ko na kayo isa-isahin pa, no? And shoutout sa inyo at thank you sa lahat-lahat ng suporta mga idol. At lagi kayo nanonood ng ating mga video mga idol. And good luck sa inyo at pagpalain kayo nawa ng Panginoon mga idol. And good luck! And thank you mga idol.